At upang madagdagan pa ang kaalaman sa pagharap sa kanilang tungkulin, isang Jiu-Jitsu training ang isinulong ng Police Regional Office eleven para sa mga bagong miyembro ng Philippine National Police. Ibabalita ni Patrolwoman Sara Vem Batumalaki.
Training para sa mga bagong miyembro ng P N P upang lalo pa itong maging epektibo sa pagbibigay serbisyo sa bayan nito lamang Pebrero taong kasalukuyan. Pinangunahan ni Major Chris Ian Istaghap, Assistant Chief Regional Training Center eleven, at sa ilalim ng pamumuno ni Colonel Marvin E. Fontalba, Chief Regional Training Center eleven, ang pagpapakita ng makabagong pagsasanay na isinasagawa nila upang lalo pang madagdagan pa ang kaalaman ng mga kapulisan pagdating sa hand-to-hand combat na magagamit upang makapagsagip sa oras ng pangangailangan.
Sir, itatanong ko sir kung kailan, kailan nagsimula at paano ito makakatulong sa hanay ng kapulisan, lalong-lalo na sa mga estudyante rito sa Regional uh, Training Center eleven.
Um, first of all, Jiu-Jitsu um, is an initiative of Regional Training Center eleven under the leadership of um, Police Colonel Marvin Fontalba, the Chief um, R T C eleven. And the principle of this art is to drag the opponent to the ground and um, make submissions or techniques to subdue uh, the opponent of the person being arrested. So as a, a patrolman or a patrolwoman especially, um, he can dominate a larger opponent or a larger, a stronger opponent, even if it's a man and the arresting officer is a woman, he can dominate it, uh, she can dominate it, and um, she can conduct arrest in lieu with the P N P's adherence to force continuum. So sa ating force continuum is we need to apply force necessary only, and we, and we avoid, um, introducing excessive force to the oppon-, opponent or to the person being arrested or subject for arrest.
Dagdag pa ni Major Taghap, sinimulan nila ang ganitong uri ng pagsasanay nito lamang Enero kasalukuyang taon nang makita nila ang potensyal at mas epektibong pamamaraan nito.
Rito sa Regional Training Center eleven, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Sarah Vembi Batumalaki, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Bato Malaki.